Dik, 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 di, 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 di.
Gato, ito, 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 ito. Good morning, good morning mga kaibigan. At uh, kumusta po kayo? Ay sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uring karamdaman mga kaibigan. Good morning. At ito po ay magwawalay tayo ng mga biik. Uh, mga kaibigan, ito po yung uh, aking uh, bagong ano, kulungan ng baboy ito. Ayan po, at uh, nirenovate ko lang. Ayan, uh, ginawa ko at uh, pinatungan ko, sinimento ko uli. Dahil uh, mayroong mga biyak-biyak. Ito, katulad niyan. At uh, ito yung side niya. Yung flooring niya ay mayroong mga butas-butas at uh, para iwas tayo ng mga ano, uh, bakterya. Kaya pinatungan natin. Uh, mga kaibigan, ito po yung uh, iwawalay natin. Ayan po, yung uh, ngayong araw nito ay isang buwan na sila. Dapat nung twenty-eight days pa natin winalay, kaya lang ay uh, marami tayong trabaho. Ito, iwawalay na natin. Ang uh, tatanggalin natin, itong inahin baboy at ang mga biik ay dito lang. Ito po mga kaibigan, yung mga biik ay malalaki na dahil anim lang sila. Ayan po, at uh, pwede nang maibenta ito. Uh, kumakain na rin, malakas na silang kumain at uh, kita nyo naman. Uh, siguro nasa more than uh, ten kilos na po ito. Uh, ito. At uh, ngayon mga kaibigan, ay iwawalay na natin.
Dapat may isa na para di naluoy. Mama lang nga ito. Matulog. Mm, dik, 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 oh. Dik, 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 oh.
Gato, ito, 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 ito.
Di. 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 Di.
Ito, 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 ito.
Dik, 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 oh. Dik, dik, oh. Dik. Dik. Saan kasi?
Sige lang, ito, ito.
Dik, dik.
Ito, uy.
Dik.
Ano po, uh, bagong lipat na. Baliktad ma. Ito na yung bahay ng aking uh, inahin na si Bito at medyo, ayan po, pumayat talaga. Medyo namayat at uh, itong inahin na ito at hindi po gaanong kalakihan. Ito, uh, ginawa kong uh, bubong ay uh, pang ano lang, talagang uh, nag-ano sa budget. Ay ano lang po ito, ay uh, lona at saka mga kawayan dahil uh, ang tawag sa amin dito ay patong. Sige lang ma. Ayan po, napakarami kasing ano namin dito. Uh, malalaking mga patong. Kaya sayang pag hindi ginamit. Ayan po. At uh, medyo nakamura tayo. Siyempre, kailangan natin ng konting tipid. At ito na yung aking mga bulinggit. Ayan. Okay, mga kaibigan, maraming maraming salamat po. At uh, lagi po tayo mag-iingat. At sana po at hindi po kayo magsawa sa panonood ng aking YouTube channel. Uh, doon po sa mga baguhan, uh, mga kaibigan, kung pwede po, pahingi po ng isang subscribe. Yun po ay uh, malaking tulong po dito sa aking YouTube channel. Mga kaibigan, maraming maraming salamat po. Lalo na po doon sa mga baguhan, maraming maraming salamat po. Kung pwede po, pahingi ng isang subscribe. Uh, yan po ay malaking tulong po para sa akin. At lagi po tayo mag-iingat. Bye-bye!